So hi mga kabayan, magandang araw. May buntag ninyo, no? May aga ko sa Ilonggo. Unsa ba? So karon ubanay ko ninyo mga kabayan. So, samahan niyo ako. Naglakad-lakad ako ba? <laughs> I mean ano, naglalakad ako kasi pupunta ako ng hotel namin doon sa Vespera. Kasi may tanim doon na ano na tanglad ba. Kay kani Miss Dodong Robert gahapon. Ang adlaw di ay nagihatag nga tahong ba. So kabalo mo ko magluto sa tahong, nagnay tanglad gyud, no. Meron talagang tanglad mga kabayan. So samahan niyo ako. And <laughs> samahan niyo ako ba? Lakad-lakad. So let's go. So guys, so si Dodong Robert kay trabaho mo siya sa kuan. Trabaho siya sa mga trabaho siya sa kuan ba, sa fish farm mga kabayan. So nagkuan siya, nagdala siya tahong gahapon. So kailangan natong lutuon kasi manimaho ba. Baka aamoy yon. <laughs> Ay, ang ref namin doon sa ano, sa kwarto, wala namang ano yun, wala namang freezer yun mga kabayan. Kumbaga panglamig lang talaga. Ref lang talaga siya. <laughs> So ayaw ko din mag-scooter kasi nga ano, para exercise na din. Kailangan maglakad-lakad. Ang ganda naman ng panahon. Tsaka ayun, samahan niyo ako. And pag-uusapan din natin pala yung mga kabayan kasi marami din nagtatanong until now yung minimum wage dito sa Croatia. No, update ko lang kayo sa minimum wage ng Croatia. Tawag nito. So nasa 840 na, ayan nakita ko sa screen. 840 yung minimum wage ng Croatia before kasi nung nag-start, nung naging Schengen. Yung Croatia, 700 yung minimum wage, no. So karon ngayon is parang ano na, tinaasan-asan na nila at least, di ba? Umabot na ng 840. <clears throat> Mas malaki pa rin yung ano, minimum wage ng Slovenia. Kasi yung Slovenia kasi nasa 900 euro yun eh. So ayun. Minimum wage lang naman yan ng Croatia. <clears throat> So yung mga neto nyo niyan is at least, di ba, malaki. So nakadepende naman kasi yung sahod nyo sa ano nyo, sa trabaho, kung anong trabaho, posisyon na meron kayo. <sighs> Isod di ka ni. Isod kay baklay-baklay nga. Lambok na kay ka ba? Yan, baklay-baklay ka. <laughs> So muna niyo makita guys, mga kabayan, kung naa mo diri sa kwan, sa isla ba.
So every time na mag-ano, every time wala pa ako scooter, every time na pumasok ko sa trabaho na yung schedule ko nga walang bus. So ito yung dinadaanan ko. Nalakad ako dito sa ano to, sa area na to. So yung hotel ko kasi medyo malayo na sa dulo pa. Nasa ano naman, 20 minutes to 30 minutes yung lalakarin. So, exercise na din, di ba? Maganda yung panahon. Pag summer season, ang ganda talaga ng panahon. <laughs> Mainit. <laughs> Mainit yung panahon dito. Pero ngayon, no, mainit, maganda. Maaraw pala, maaraw. Ayan. Ngayon buhay. Nandiyan lang buhay dito sa isla. <clears throat> Oo, i-check ko kung meron pang tanglad doon. Kung nabubuhay ba yung pag winter season. <laughs> Mga kabayan. Kung meron, hindi kukuha tayo. Tsaka yung the rest, tatanim tayo dun sa bahay. Marami sariling tanglad tayo ba? Kung ano may lutuin. Tinola. No? Kung gusto magtinula ba? Pwede ra kayo. Kuha kag tanglad. Nasa mga bakasyon sa Pilipinas, no? Bit-bit mo kapayas diri oy. Kanang papaya ba? Itanom na to diskuan sa Europe. <laughs> Buhi kay kapayas diri, no? Kung di man sayote. Mananom tag sayote ba? Kaya atong kuan. May lang na pay pangsagol sa tinola or itlog pang ginisa nga na sa sayote. Tapos grabing araw. Maganda pag wala talagang tao. Pero pag summer season, mag summer season, sus puno ah. Puno yung tao dito eh. Kala may mga kung mga kuan ba, murag mga kasag ba nga nangapilit diya sa mga kabatuhan. So karon kay wa may tao, nindot pa. Nindot ang kuan, nindot ang isla. Gani diri sa una. Daghang kay magapahapa diha. <laughs> Daghang kay magapahapa diha ba. Murag mga kuan. Skinless balo, bangus. <laughs> Skinless. <laughs> Maglakad baklay ta mga kabayan. So ano ko di kani kani. Kani sa ako sa hagdan, tabok na sa bukid. Dool ra. Pero kung moagi ka dinhi, kanang dalan diha. Moagi ka diha, tiyok ko nimo lang isa ka bukid. So ma-prefer ka kung asa ka moagi. Nga mapaspas ka o dito ka sa may layo nga tabhay tawhay rang lakaron. Kaysa diha sa kanang bukid imong sakaon. Sus, Ginoo ko. Kat-kat ka diha sa hagdan. Gibilang na ako na sa una mga kabayan. Abot ng kon oy. 100 kapin. Kanang bang hagdan.
So diyan ta mga katyato na nato kaysa didto layo kayo. Tuyo ko ni buto abot isa ka oras kami baklayon. Isa ka oras mo baklayon yata kasi layo ah. Kani siya. Kani. Oh, manghubag na imong itlog imong tiil diri sa sakat ka taning hagdan oy. Kung nindot lang ini hagdan. Problema ko ay hagdan no. <laughs> Ha, uban mga kabayan. Uban mga kabayan diri masurrender na sila. Ang diri sa isla kay kamo ni paminti imong katkaton man. Nang walay bus. Nya imong duty is dili naka-fix sa bus ba. Tapos mo ni mo agian paminti. Ito yung dadaanan mo. Pasok ka ng duty. Wala na. Pagdating mo sa duty, pagod ka na. Kasi tingnan mo naman yung hagdan. Sus, Ginoo ko. <laughs> Oh. Tingnan mo ng hagdan. Di ka pa nakarating sa duty mo, pagod ka na. Ginoo. Nindot ra ning hagdan kung exercise ra. Ano warag din niya oh. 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 Tiaw ka. <laughs> Di ba? Kinsa po gana. Sino man may gusto bumalik sa isla kung ganyan yung <laughs> iaakyatin. Oh. Diyos ko Maria. Pero dito mga kabayan, safe ka. Bisag lasang ni, bisag kalasangan ni mga kabayan. Wa jud manghilabot nimo ni. <laughs> Mas safe ka na ini sa lasang kaysa dito sa ka. Nandiyan ka sa Zagreb. <laughs> Oh, di ba? Ako yung mga kahoy nga oh. Sus. Grabe. Oh. Maayo lang nindot niya akong cellphone. Nindot sa video. Sus, Ginoo. So atong i-check. Maling kukuha ta tanglad ba? Sakripisyo kayo mo kog tanglad. Mahangak mo ka oy. Kasi ngayon, pupunta na sa amin, walang bus. Kasi nga dito sa hotel na to. Kasi nga walang mga pasok yung tao. <sighs> Ay! Walang pasok yung mga tao. Sarado yung hotel. Pero may mga ilan pala pumasok dyan yung mga housekeeping. Maglalakad lang din sila. Kasi walang pasok ngayon nga dito sa hotel na pinapasukan ko. Tapos pagtabok nimo dito sa pikas mga kabayan, oh, na po'y hagdan. No, na po'y hagdan ba? Sus, Ginoo ko. Okay ra panaog pero pasaka gani. Paket mga kabayan, sus piste yung kuan hangaka. Mura jud kag kuan.
Grabe jud kahangak gyud. Nindot man ang kuan, nindot na. Maganda yung view dito. May isla man. So wala talaga tao-tao dito mga kabayan. Atong kanina yung dumaan, dalawa, matatanda. Yun yung sila, nag-exercise ra kuno sila. <laughs> Nag-exercise ra kuno sila ba? Kasi hindi ako maintindihan. Kaya hindi ko naintindihan yung sinasabi nila ba? Pero naintindihan ko. Exercise ra naintindihan ko doon. <laughs> Wala man ako masyadong naintindihan doon. Ay, naintindihan ko na exercise. Sabi ko na lang, dobro. Super, sabi ko. Super na lang. Super na lang nahibalanan nito yung mga kabayan eh. Kaya doon na ta. Malapit na tayo mga kabayan. So, tingnan nyo naman. Tingnan nyo kaganda, kung ano kaganda niyan dito pag summer season. Kaya marami mga kahoy-kahoy na yan kasi nagbagyo nakaraan. Mukhang malakas yung alon ba? Diba? Sino man di ma-relax dito? Sino man mga turista di ma-relax dito na? Kaganda man. Kaganda man ang isla. Diba? Kahit sino naman, oy, kaganda nito. May tubig. Meron pang tubig na blue, blue, green. Oh. Ikaw rin makaintindi. Ikaw rin makasabot. Kanang tubiga. So, kanang hotel is ano yan? Aurora. So, malaking hotel yan, parang barko. Ba, kita niyo. Parang barko yan. Tapos yung kasunod niyan sa amin, parang barko din. <laughs> Parang barko din kasi ang laki. Mahaba. So yung company kasi may marami itong hinahawakan na hotel. Marami silang hinahawakan na hotel ang kumpanya namin na pinapasukan. So with every winter season, isang hotel lang yung bukas. Yun yung nasa Punta, na tawag nila. Punta Hotel, yun yung bukas na hotel lang. Winter season. I think mga hotel na to, sarado talaga to pag winter. No. Kaya okay lang din. Kahit walang ano, <laughs> walang pasok. May sweldo naman. Ay ay! <laughs> Sana all. Sana all may sweldo kahit hindi pumapasok.
Oh. Sino man di magustuhan yung dagat na yan? Diba? Kahit sino naman. Kahit ako. Gusto ko na lagi maging isla. Kahit ako mga kabayan, gusto ko na lang maging isla. Diba? Kasi napakalawak niyan mga kabayan. Ano? Ganyan sa kalawak. Ganyan sa kaganda. Kaya kung dumaan ako kanina, kung doon ako dumaan, ang layo niyan. Iikot ako dyan. So, kasi kabilang bundok yan. Ang sabi ko kanina, so malayo-layo din. So, akyat na tayo dito. <clears throat> Kasi yung tanglad na sa mataas din yung nahagdan. Check natin. Kung meron nagko-construct ngayon dito. Nag-aayos sila ata sila ng mga natumbang mga kahoy. Kasi <clears throat> magbukas yung hotel namin dito is on ano pa, March 28 yung opening. So medyo matagal-tagal pa, may isang buwan pa mga kabayan. Tsaka dito, may mga sports dito, ayun oh. Kung dito kayo mag-hotel. May mga sports dyan na pwede yung paglaruan ito din. May volleyball court, may basketball. Yan. So nasa tuktok talaga siya ng bundok yung hotel. <laughs> Kaya ibang mga kabayan sumusuko. Kasi nga pag di fix yung schedule. Yan. Ano yung lalakarin ninyo? Napaka ano ba? Makahabang lakaran. Kaya yung iba nangangayayat pag nandito sa isla eh. Balik ng Zagreb, pang Miss Universe na yung katawan. <laughs> Aside pa sa busy, nagiging sexy. <laughs> So ayun, samahan niyo ako mga kabayan, nakita natin yung hagdan. Nandito na ako malapit. Ayan din yung hagdan mga kabayan na inakyat ko din. Pag pumapasok at saka pauwi. Sus, Ginoo ko mga kabayan. So yan yung hotel na sinasabi ko. Malawak yan, mahaba yan mga kabayan, yung hotel na pinapasukan ko. Hanggang yan doon sa dulo. Kabila niyan mga kabayan. So ganyan sa kalaki. No? Lawak yan mga kabayan. Saka may swimming pool yan dito. So parang wala namang tanglad. Uy, namatay na yung tanglad ba? Huh? Pakataas. Oh, yan yung hotel na pinapasukan ko. Yung tanglad nandun. Kuha ko meron. Kaya tayo.
So yan yung ano. Yung pinakita ko sa inyo kanina, likod yun mga kabayan ng hotel. Ito ipakita ko sa inyo harap. Patay na itanglad. Ay, meron pa, buhay pa pala. Yan yung harap. Oh. Yan tsaka lawak. Yan yung harap mga kabayan. Kita nyo? Hindi nyo nakita. Tsaka may gym dyan. Oh. So meron buhay pang tanglad ay no. Tanglad yan. Hiningal ako. Taas naman eh. Ayan yung hotel. So yan yung tanglad. Kukuha tayo. Kasama na yung ugat. So yun, nakakuha na tayo ng tanglad mga kabayan. <laughs> So dumaan ako dito sa nila. Sa hotel ng ano, ng Aurora. Pakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng hotel nila. Yan. Yan yung hotel dito mga kabayan ng Aurora. So malawak nga yan. Sobrang lawak. So dadaan tayo dyan, tapos bababa tayo din sa kabila. <laughs> So iyan ang harap nila. Oh, ang ganda. Ang ganda ng harap. Oh. So may pumapasok ata dito sa hotel nila. So yan yung harap. Oh. Ba, ang ganda.